Uy, ang galing oh! Ano yan? Tabanin mo na!
Ang galing ko talaga. Pati gagamba ko, ang galing. Ang hihina niyo yung dalawa.
Uy, ang galing, galing! Ang galing oh! Oh, panalo pa! Ang galing oh!
Wala pala kayo, ang hihina niyo. Pati gagamba niyo, ang hihina. Ayaw na mapaglaro sa inyo, magliligpit na ako.
Ang dami mo naman, Champi! Hindi pa na kami nakabawi. Ayaw mo na agad.
Oo nga, Champi. Kaya ayoko na maglaro eh. Kasi ang hihina niyo, wala kayong galing. Tsaka umuwi na kayo, mamaya lang tayo maglaro. Pati, pauwi na yung tatay ko.
Sige, Champi! Basta may maya, babawi na kami. Tara na!
Apo! Andito na ang lolo, Apo!
Tay, nandito ka na pala, Tay. Tsaka pala, nagwalis ako ng bahay.
Ay, nak! Nakasalubong ko nga pala yung kalaro mo. Bakit parang umiyak-iyak? Tsaka parang ang saya-saya niyo dito kanina. Tsaka nga pala, nak, binila kita ng pasalubong, oh.
Wala yun, Tay. Naglaro lang kami dito. Tsaka masaya kami.
O sige na, pagsaluhan na natin itong binili kong palabok para makakain tayo.
Salamat, Tay. Ang bait mo talaga.
O tara, kuha ka na ng pinggan doon para makakain tayo.
Champi! Champi! Tara, laro na tayo! Kasi meron na akong kasamang bago.
Oo nga, sumama pa kami dito, Champi.
Ang galing-galing ko. Kayong tatlo hindi. Wala kayong kagaling-galing. Isa ka pa, Anton. Di ka magaling. Ang laki-laki mo, pero di ka magaling.
Sorry na, Jambi. Ikaw na pinakamagaling sa amin maglaro ng soccer. Huwag ka na magalit. Gagalingan na lang namin sa susunod.
Sige, umuwi na kayo. Baka mapikon pa ako sa inyo.
Oh, si Champi yun ah. Yung apo ko yun ah. Oy, Champi! Anong ginagawa mo dyan?
Nagdadasal po, Tay.
Champi, nakita ko yung kanina yung ginawa mo sa mga kalaro mo. Hindi ka naman nagdadasal. Nagsisinungaling ka pa sa akin. Alam mo, Champi, kaya pala nung tanghali paglabas ko, nakasabay ko yung mga kalaro mo umiiyak. Yun, nagsisinungaling ka pala sa akin. Alam mo, Champi, huwag kang magsisinungaling. Pangit yun.
Sorry, Tay.
Alam mo, Champi, huwag ka sa akin humingi ng sorry. Mamaya pag-uwi natin sa bahay, humingi ka ng sorry sa mga kalaro mo. Doon ka humingi ng sorry. Saka huwag mo nang ulitin yung ginagawa mong pagsisinungaling sa akin, ha? Alam mo ba, anak, Champi, nandito tayo sa harapan ng simbahan. Kaya ang pagsisinungaling, hindi maganda yan, ha, anak, ha?
Tay, di ko na po ulitin. Pwede po tayo magyakapan?
Oo naman, anak. O tara na, uwi na tayo sa bahay.